Buong paggalang na ipinahayag ni M P Michael Midtimbang ang taus-pusong suporta nito sa inisyatiba ng limang provincial governors ng Bangsamoro Autonomous Region na magtatag ng One Bangsamoro, isang alyansang nakatuon anya sa pagkakaisa, sama-samang pamumuno at kolektibong pag-unlad para sa mamamayang Bangsamoro. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Ayon sa pahayag, ang hakbang ng mga provincial governors ay patunay ng isang mas matibay na pagkakaisa sa rehiyon, pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng mga antas ng pamahalaan, at pagpapatibay ng paninindigan sa prinsipyo ng moral governance. Ang mensahe ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga gobernador ay sumasalamin ayon sa mambabatas sa mithiin ng mga mamamayan para sa kapayapaan, inklusibong pagunlad, at matatag na kinabukasan na nakaugat sa pagtitiwala at pagkakaisa. Ipinahayag din nito ang kahandaan na makibahagi sa mga hakbangin upang higit pang mapalakas ang koordinasyon, mabuting pamamahala at kapakanan ng bawat Bangsamoro.